Hello mga Kananay TV Vlogs, nandito na naman ang aking katropa na si Katatay.
Kain tayo, dragon fruit.
So, kakain daw siya ng dragon fruit. Ayan, ipapakita niya daw kung paano magbalat ng dragon fruit.
Tanghalian.
O, sige na, ipakita mo na.
Ganito lang ang pagbalat niyan. Mabilis ang pagbalat ng dragon fruit.
Yan.
Yan.
Tapos,
Tapos, ang gagawin nyo lang, kutsarain nyo na.
wow, sarap niyan. Mapula-pula.
Parang ice cream. Diba? Pagbalat.
Oh, nalaglag pa.
Nalaglag pa. May humihingi. Yummy.
Ayan. Tapos ako, ito yung pagkain ni Kananay TV Vlogs. Ayan, egg, hotdog, tsaka kanin, tanghalian. Sige na, sabihin mo, kain mo na.
Kain tayo. Yan ang ano kung paano siya kainin.
Tanghalian daw niya, dragon fruit.
Yan.
Diet daw siya muna. Mamaya, hindi na naman. Sige na, babay na.
Yan.
Kain mo na daw kami.
Kain muna ako. Bye-bye.
Ito akin. Yan o. Tanghalian. Kailangan kumain ng kanin kasi magtatrabaho na naman ako. Mamalansya na naman. Sarap.
Videoin mo dali. Ito ah. Tignan nyo ah. Parang kanin din. Videoin mo. Parang ice cream.
Lahat ata ng prutas, paborito mo na eh. Walang pinipili si katropa na si Katatay. Nagmukbang siya ng dragon fruit.
Yummy.
Oh, Eric, ano masasabi mo sa mga supporter natin? Magpasalamat ka.
Thank you sa mga sumuporta sa pagkain ko lang. <laughs> Diet, diet more.
Anong tayo? Sabi mo? I-follow nyo ang aking Kananay TV Vlogs. Tapos, mag-react kayo, heart. Tapos, panoorin nyo.
Oh, hello mga katropa. May sasabihin daw si Katatay. Oh, anong sasabihin mo? Na mahal na mahal mo na ako?
<laughs> No comment. <laughs> Ano? Mag-comment kayo kung ano gusto nyo ipakain sa akin sa sunod. Para makadiet naman ako.
Comment. Anong klaseng, mukbang?
Kahit ano. Basta prutas.
Ayan na, patapos na po siya. Isang buong dragon fruit na naubos niya na. So, ayun po, andito lang. Maraming maraming salamat po. Sana mag-follow kayo. I-follow niyo po ako, Ana Fipitarge, Kananay TV Vlogs, sa FB page ko. And then, subscribe naman kayo sa YouTube channel ko, Kananay TV Vlogs. So, ayun lang po. Maraming maraming salamat po. Please like, share, comment, and subscribe. Bye-bye po. Tapos na ang aking katropa.